Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Nabisto ang dalawang suspect na ito at naaresto sa entrapment operation sa isang money remittance center sa Las Piñas. Inireklamo mga ito ng isang 62 anyos na biyuda na siyang natangayan ng mga scammer ng halos 2 milyong piso. Paglalahad ng biktima, nitong Marso ay nakilala niya online ang lalaking suspect na nagpakilalang taga-Amerika. Nagkapalagayan daw sila ng loob at kalaunay nagkaroon ng relasyon. Inaya pa raw siya ng lalaki na pumunta sa Amerika. Dito na raw nagsimulang humingi ng pera ang suspect para sa umano'y travel documentation. Ang nasa halos 2 milyong pisong perang nailabas ng biktima ay naipadala na niya sa iba't ibang bank accounts. Paliwanag ng PNP Anti-Cybercrime Group, tinatawag itong love or romance scam kung saan sinasamantala ng mga salarin ang mga taong naghahanap ng pag-ibig online sa pamamagitan ng social media o ng dating apps. Sa una ay kukunin nito ang tiwala ng biktima at sasamantalahin nito ang kabaitan ng kausap. Kaya naman ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, huwag agad magtitiwala sa mga nakakausap o nakikilala lamang online. Huwag ibigay ang mga personal mong impormasyon tulad ng address, trabaho o kung sino o ilan ang mga kasama mo sa bahay. Dapat ay naka-enable ang two-factor authentication sa iyong social media accounts. Kung humihingi na ng pera ang kausap, idulog na agad ito sa PNP Anti-Cybercrime Group. Tandaan, kadalasang nagtatago sa fake o dummy accounts ang mga salarin, kaya maging maingat sa pakikipagkilala online.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.